Good evening, good evening. Hating gabi na guys. Ayan, di pa ako natutulog. Wala pa ako nakapag-C C R, nakapagbibihis. So ngayong gabi, ako lang mag-isa dito sa kwarto. Kaya nga, oh, ang isa, nandun sila sa dagat matulog. So ako lang ngayon dito sa kwarto. So mamaya-maya, magbibihis na ako kasi matutulog na. Tutulog na. Nasaan na yung mga ano ko dito? Kasi bukas, diretsuhan naman ng duty.
فين رفيدة؟
Ay, balbahar.
لا هي اه هي في البحر.
Kaya.
رفيدة.
So, ayan guys, magpunta na ako ng C R, magbibihis na ako. Mag hilamos, mag-toothbrush, ah, para fresh matulog. Hindi pa ako nakapagsala. Ano ba yan? So, ayan. Before tayo matulog, mag linis muna tayo ng mukha. Alam mo, pag ikaw lang mag-isa sa kwarto, parang walang magulo. Pero pag may kasama kang gulo-gulo, hindi ka maka-position, lalo na yung ano ko dito. Parang siya ng hari. Naghilamos na nga, pero madumi pa rin. Uy, ano ba yan? Naghilamos na ako. Nagsasabon. Tapos madumi pa rin yung yung salamin. Ay, tama na yan. Talaga. So, yan ang gamit ko ilang taon na. Olay, olay.
Dito kasi ako hiyang, dati-dati yung mukha ko, ang daming ano, ano yun? Yung itim-itim. Tapos, may kaibigan ako nag, ano sa akin. Yung una binigyan niya sa akin yung serum na ili. Tapos doon nag-umpisa yung ano ko. Hanggang ngayon, ilang, ilang taon na yun ginamit ko. So, naalis yung mga, kasi may sunburn ako dito. Dati yung, yung teenager pa ako, nung, nung unang-una pa nung lumabas yung ano, yung Derma House. So, high school ako noon. Tapos, ang daming pimple sa mukha ko. So, naggamit ako. So, gumanda naman. Pero, kalaunan nag-ano, yung nag-abroad na ako, nag first abroad ko. Tapos, nagdagat kami sa Dammam. Naglangoy. Paglabas ko sa ano, sa tub, sa dagat, pulang-pula na ako. Pag kinabukasan, itim na yung dito ko, na nasunog na. So, ang tagal na alis. Ilang taon din nun na. nineteen ninety-four pa yun ah. Ang tagal na. Kasi pumasok ako ng abroad, nineteen ninety-four pa. So, naalis yung ano ko dito na sa bahay na ito. Yung paggamit ko na yung na-meet ko yung kaibigan ko dito. Yung taga-alaga sa alaga namin panganay. Tapos, siyang nag-invento sa akin, subukan mo yung uli na serum. Tapos, baka maalis yan. So, yun, sinubukan ko. Ayan, naalis. Well, kunti na lang yung itim-itim. Itim na itim talaga. Ilan na mga nagamit ko para papalis, hindi din na, hindi din mawawala. Pero ito, sa Olay, may Olay, I love Olay. So, love na love ko ng Olay ngayon dahil yan ang nagpaalis sa aking, ano, sa aking, nag, hindi naman mas totally na makinis, pero hindi na siya maitim. Okay lang yung, mm. So, ayan, mag-lotion kita para sa mga kamay, para ri manigas. Para lumambot yung mga paa. Lagyan natin. Ay, kawan. Tapos ito, matutulog na tayo.
Kasi ba ako lang dito sa kwarto mag-isa, marami akong mga kwento-kwento mag-isa, ganyan, sa video-video. Pero pag may kasama, patay ng ilaw, wala na, tulog. Ito pag ano, may, ako mag-isa, di. Ano. So ngayon, matutulog na ako. Ayan, ang mga kasama ko. Ayan, matutulog na tayo. Oh, upo kayo ng maayos dyan. Oh, ayan. Sila yan ang kasama ko matulog. Oh. Good night na, Teddy Bear.